Hello guys, nandito tayo kay Lola Maria. Ayan si Lola. Nandito si ate. Ikukwento niya sa atin kung paano ang nangyari nung nawalan na ng buhay si Lola. Actually, nandito kaming dalawa noon kasi umaga pa yun eh. Um, dinadalaw ko sila nung umaga. Tapos, nasa labas lang kami. Pero si ate ang mag... Lumabas lang kami sandali. Tapos pagka, ano, pagpasok namin, bigla na lang hindi na humihinga si Lola. Pero si ate ang mag-ano, magkikwento sa inyo kung paano ang nangyari. Sige te, kwento mo sa kanila kung anong nangyari bago ma mawalan ng buhay si Lola.
Ay, ang masasabi ko po sa inyo, si Lola nung umaga, medyo hum, umano pa siya ng gatas, saka tubig, humingi. Humingi pa siya, pinainom ko pa siya. Sabi ko, Lola, iinom ka pa na, iinom ka ng gatas. Tumango, ita, tumango siya. Pinainom ko siya. Ah, pero hindi na siya nakaubos nung tinimpla ko. Kasi hindi naman ako nag-expect na ganun na pala yung nararamdaman niya. Tapos sabi ko, iinom ka ng, ga- ng tubig. Tumango lang din siya, uminom siya. O sige, pinainom ko siya. Tapos, nung katapos niya uminom, nakaupo siya. Yung pa natutumba-tumba siya ng ganun. Yung para bang siya nag... Hindi ko alam kung ano ang gusto niya mangyari. Ganun. Sabi ko, Lola, huwag kang gumanyan. Baka ka kung matumba ka, mauntog ka dyan sa simento. Pinaupo ko naman siya. Yung pinaupo ko siya, inayos ko yung upo niya. Tapos di, sabi ko, ano Lola, gusto nang humiga. Tumango na naman siya. Pinahiga ko siya. Sabi ko, mahiga ka muna Lola, kay ako, lalabas muna, magwawalis-walis ako mo dito sa labas kasi marami ng ano, marami na tayong ano dito sa sa labas, yung dumi. Sabi ko, sabi niya, tumango lang din siya. Tapos, paglabas ko, nagwalis ako diyan, naglinis. Mamaya-maya, siguro mga, kasi umaga yun nang painumin ko ng gatas. Mga alas diyes trenta katapos ko dito sa labas magwalis, pinuntahan ko siya. Sinilip ko siya dito sa bintana. Sabi ko, Lola, Lola, kasi akala ko siya natutulog lang.
Sabi ko, Lola, linapitan ko pa siya, yung ginalaw-galaw ko yung mukha niya, yung ginanyang-ganyan, tinapik-tapik ko siya. Tapos, tiningnan ko yung dibdib niya, hindi na siya, ito hindi na siyang gumagalaw, hindi na siya humihinga. Tinawag ko na, tinawag ko si ma'am. Sabi ko, ma'am, halika, tingnan natin si Lola. Parang, parang namamalikmata lang yata ako. Sabi ko. Tapos nung tingnan namin, sabi niya, ate, parang hindi rin ako makapaniwala. Sabi niya, tawagin nga natin yung kapitbahay natin para maka, ano tayo, maka-sure tayo na ano, baka kako, nagkakamali lang ako. Yun nga, tinawag namin, pagpasok, pag, nung lapitan namin si Lola, inano namin yung paa niya, ang lamig-lamig na. Tapos yung kamay niya, ginalaw-galaw ko yung kamay niya, parang wala nang lakas, malamig na siya. Sabi ko, oh, Lola, ang bilis naman ng pangyayari. Uminom ka pa kanina ng gatas, tapos ngayon wala ka na. Ano ba nangyari sa'yo? Sabi ko ganun.
Tapos tinalian nyo yung ano ate, bibig niya
Kasi tinalian namin yung dito niya, yung baba niya. Kasi nakanganga siya, nakanganga siya.
para hindi pasukin ng insekto.
Oo, kasi kasi pag tumagal-tagal siya, hindi maano yung baba niya, hindi yung masasarado, ganun.
Mm-mm.
Kasi titigas na siya pag magtagal-tagal na siya. Pati yung paa niya, tinalian din namin kasi nakabuka, ganun. Kaya yun ang, hindi ko rin naman akalain na ganun ang mangyayari. Siguro katandaan na lang yan ni Lola, kaya ganun na, na ang nangyari sa kanya.
Mm, so, ayan nga guys, yung kwento sa nangyari kay Lola noong November twelve, ten thirty A M, nandito kami ni ate na naabutan namin si Lola na wala na.
Hindi.
Nung pagtingin, pagtingin namin sa ano, sa, sa kanya, wala na siya.
Nagwalis-walis lang ako dyan sa labas pagpasok ko.
Mm.
Hindi ko na na, ano kaya, akala ko nga, hindi pa siya,
Kasi kumain pa, ano ate?
um, uminom pa siya eh.
Uminom pa ng gatas. Tap, at saka, nanghingi pa ng ano, nanghingi pa siya ng tubig.
Tinanong ko siya kung, kasi sabi niya, pahingi ako ng tubig. Binigyan ko siya, pinainom ko siya. Gatas, Lola, iinom ka. Tapos tumango siya. Binigyan ko rin siya. Pero hindi niya na na.
Tapos, pina, pinahiga nyo na ano.
Hmm. Tapos nung nakaupo siya, ang ulo niya parang patumba siya ng patumba.
Mm.
Sabi ko, huwag kang ganyan, Lola, baka mamaya mauntog ka sa sahig. Mabuti pa ka ako, humiga ka na lang para sure na hindi ka mauuntog.
Mm-mm. Yun yung mga sandaling alaala ni Lola.
Sabi ko, sabi ko, parang ang bilis-bilis naman ni Lola mag
Mm, yun nga guys, yun yung huling araw ni Lola. Sa mga nagtatanong kung papaano si Lola nawala ng uh, hininga, yun yung na ano namin, nasaksihan. Nandito kami nung nawala si Lola. Yun lang.